Say,
Vlogger, sir, pasikat ako sa lugar.
ito ni.
Kuan vlogger si Byahelot Channel sa YouTube ba.
Ah, ah,
Unya, pwede nimo tanawon sir sa YouTube, sa Facebook, pwede niya. Libre akong hilot, kasi ganahan mo. Kuha ko ng lusayon, ako na kayo. Seconds, wala na na. Pero, nya, libre ra sir, walay bayad. Kani ba, kani mong mga diri ba, kani, kana.
ya, asa may gusto.
Ha? Diri ra.
Asa may libre ang hilot.
Vlogger man ko.
Ah, sige daw, hilot.
Nya nga ko ang content, hilot.
Ah, hilot daw.
Mm.
Ay, hilot. Hilot talaga.
Oo. Oh. Kamot, kapon ako. Kani sir, sakitan kani?
Di man.
Good. Kana.
Tama na.
Oh, ang problema nimo kay pilit. Ha? Lingkod ka. Kani mo batang. Lingkod ka, higa ka, bangon ka, ramdam nimo dire. Uric na taas.
Ah, Yuri.
Oh, kani.
Tama na.
Oh, apektado na imong tuhod sir, binti, tiil, hawoy na. Naitay nimo kamot. Kani sakitan ka. Puso good kayo kani. U T I wala. Kani gilukan kani.
Wala.
Oh, imong sex good. Nalay time nga palyar. Kani sakitan kani. Wala. Kani imong dire sir sa kuan mo ni kanang uric acid, mo ni imong uric acid. Kuha na kong lusay. Nalay ka. Ang lusay sir, mo na ilado na to nga gitawag og kanang kuan. Kulani sa Tagalog. Kuan sir, may kasi batagan sir. Uy, nasunog din palagi ha.
Oh.
Dumog dumog. Oh, dako kay sir oy. No, mo kulani. Sa una sir, pislito na. Mo na manglagom ka thirty minutes one hour sa ato karon seconds na. Mm. Kabila gamay. Mm. Oh, paminawag na pa ba'y nabilin? Oh, wala na. Oh, nya kanang sa likod dire pod, di na po na pisliton. Irabra nga plus. Ayaw yun mo ng pislit. Ana ra, ayaw nang kanang ana-ana, ah, bunong kanoy.
Salamat.
Eh.
Nya na si Boy Bay.
Ha?
Hilot man ka.
Ah, oh. <laughs> Hilot na lang po.
Tao. Oh, paminawag na pa ba? Oh, wala na.
Naka
Unsa man imong kuan?
Walay power oil, sir. Ang gihimo ani strawberry mo na to sponsor nga pwede ka makapalit. Kani pong imong batang sir, ayaw jud pagpuno patunog sa mga bata. Eh, sir, ba tawag ka sa anak,
Ha?
Ah, po. Oh.
apo. Tamak diri. Ah, ikaw po kay anak-anak po ka kay lami man kayo. Pero wala nimo naisip nga kidney ni.
Oh.
Karon ang twenty kilos, thirty, tama sa mudaot sa imong kidney. Di na na mabakwa, di na mabakwa na, opera jud ka.
Ingana ba ako ah? Ingana ba ako?
Oh, mo gina nga dili siya advisable, sir. Ayaw jud. Kay ang kumpiyansa mo gud usahay, sir, mo na makahatag na tog kadaot. Oh, kumpiyansa ka, naana diya, tunob-tunob. Kay nagtuoli ka nga bata pa, gaan.
Ako, bisa ako.
Oh. Pag maigo imong kidney, sir, di ka kaihi, operahan jud ka. Mo na nga mabaligya og kalit ang ato ang gitaguan. <laughs> Mo nang ayaw, iaplas na nimo ana. Nagahuman nimo og ligo, aplasi. Padulong ka matulog, aplasi magay ka, ah, mura pud lagi tumban ani. Kay lami magay init ani.
Mo na sponsor si mo, ana?
Oh, mo na sponsor na to nga naggasto sa kunya.
Power.
Barato ra po na, sir, one fifty. Pero gusto ka nga mawala ng uric, sir, sixteen days, liver oil, sir.
Liver oil.
Lami kay liver oil.
Niya sa na makita.
Kini, kini ba, ninggahi na ni.
Ako kay
Naulian yun, liver sir, oh.
Uric gyapon.
ako gikuanan ko kuan uric acid.
Oh, kini lami.
Nape maintenance. Sa kabulan bawal ko soft drinks.
Well, sir, kung, pero, tagaho magkaon, mo inom kag duha ka buok, inigihi nimo na murag bitsin, manggawas.
Asa man niyo?
Pila na kon.
Ang bitsin sa uric na siya, bitsin.
Tag ten pesos ang isa. Ha?
Uric na siya.
Murag bitsin, oh. Katong uric nimo nga mo stone unta siya, nga mo'y modala nimo sa kidney trouble, di madayon kay maihi man, matunaw man ana.
Oh. Oh.
Una nga kidney, arthritis, uric acid,
Ay, wala na.
Ang uric
insomnia.
Sa isda man eh.
acid, kumana si katugap.
Oh, tuna gani.
Ang uric acid man si katugap.
Oh.
Pila ko na lang ani daw.
Tag ten pesos lang isa, sir. Ngon ani na oh. No. Jill. Unya, isa ka Jill, isa ka Jill.
ten pesos ang ang isa ka buok yun, botelya. <laughs> Pero asa
Yan di ba kani? Na. Unom, unom. Mm.
ngano uno man?
Unom siya sa kadlaw. Pero sixteen kadlaw na siya, di na kamotor palit kay isa ra. Dili pareha ang herbal ba nga pagpalit nimo, mo, mo pa-registered ka kay mo mura bag like hantod na kay kinabuhi.
Oh.
Pila po na isa kay nga na?
Kuha na siya, ten pesos, one thousand na.
one thousand.
Pero di na ka mo palit kay isa ra. Mo ni nakanindot niya.
Unom, unom ka buok. Di ba ta ma overdose na unom?
Oh. Wala sa overdose, sir, kay kung naa pa'y overdose, dugay ra ko namatay. Wala. Mo na. Katong akong dire ninggahi ni.
Ah.
Pila edad mo ron, sir?
fifty-two.
Oh, fifty-five ko. Ninggahi ni fifty, uh, forty, forty-five. Oh, wala na. Balik siya. Ang importante lang, sir, pasundan nimo og tubig kay unom man to ka bukod. Hmm. Inigi nimo murag bitsin. Be, kapa ko sa kamot.
Uric.
Ana. Na, tanawan nimo dire, kani. Ayaw ni paabot ang muda ko, usa pa ka mo react. Habang wala pa sa sir, kay hawoy naman ni.
Ah.
Tinga ka ba? Hmm, buntag. Mura gitawag, sir, og kanang uric acid deposit unya frozen. Kana bang sige ikaw sa imong aircon.
Ah.
O kanang matulog ka makakahibalo nga na, nagplaster din ang bugnaw. Mura pagkabuntag ay Agay, agay.
Ah,
Oh, muna nga pag nakay haplas, ayaw nila siya ipislit. Uyogon na nimo ni, ibutang nimo ang haplas diya pa na. Ha, mo na siya ang tama. Ayaw pislita.
nga naman. Hilot man.
Mabunog man imong unod.
Ah,
Hmm. Pagkangan nga hilot sir, naanad ta sa tradisyonal nga anaon jud, dili na siya. Sa bag-o ron sir, ang panot unsa may makakuha, init, dili ang bunog.
ah,
Kay mabunog man niya ana, una una oh, ana ana, bayad ka.
Nanginan, nanginan naman siya.
Oh, bunog. Pagligo nimo manglagom.
tama.
Muna ka nga gipamaulan nun akong kamot, tamo na. Ayaw ana ra. Hmm, anaon nimo. Oh. Asa man ka mo to sa ana o sa katong anaon ka?
Mao lagi.
Para na niyo, gaano man kay na. Oh. Unya kay twenty percent man meron sir. Libre ni siya sa imo ha, di na nimo ni siya bayran. Kini ray bayran nimo. Oh. Inig-ihi nimo sir, makabantay ka murag bitsin. Unya na kay kuan kontak sa kuha mo niyo. Anytime para sa imong asawa, sa anak nimo o mo, mo sigurista ka, mo palit ka para na lang inom kag isa ka buok na mabasa nimo di tanan.
Amo ni yang
Mm. Mo nang imuhang makuha ang benepisyo ana.
ah,
Mo ni.
uh, daghan man di.
Daghan oy. Kana imuhang direct ni.
Oh.
Ah, dili na siya magdugay.
Napa naging ka sa YouTube, sir.
Oh, nakasweldo na ko. Nagkuha na lang ko sir, nagpaabot ko sa viral kay mo diha ra man ta maka diha naman ko na makapabor. Ako na po nang ipanghatag kini pohon.
Pero gina-edit-edit na po nimo ng imukan.
Oh, kadamo ko editor. Basta Tagum, Tagum.
Pero taga asa man di ka, taga Davao ra. Ata layo, layo gyud eh.
Ah, layo. Tanawa ko ko sir, nana ko ten thousand
<laughs>
Sir, pwede pa pislit
videos.
Ade ba?
ako rin ako diri, sir?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Diri lang.
O, dire.
Diri lang.
Subayon na ko niya.
Oh.
Diri lang ko. Lain akong diri ba di ko ka pangkay ba?
Hmm. Dire gawas sir, dire gawas.
Tagum di ka. Oh.
Hmm.
Pero mga followers nimo Tagum, daghan.
Ah, pasigasa, tanan.
Kasi asa.
Diri lang.
Kasagaran Luzon.
Luzon siya.
Diri lang. Okay. Lain kay ba murag mo kuan.
Yurik, kuan lagi siya, nara oh, dako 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 dako. Oh, nara oh.
Hmm.
Oh, kadako na.
Hmm.
Times two pa sa imong asa, tagduduha niya. Hmm? Mo na nga sakit imong dire, awoy.
No.
Mo na step neck og aksyon.
Away ba? Aksyon gani siya stick.
Hmm.
Ay, unsa man naghilot naman eh.
Yan na na.
Mao lagi, oh, nangaluya naman taon niya, unsa.
Na may na may YouTube.
Ah.
Okay.
Nangaluya.
Oh, baba ni gamay sila. Nya atong paon tong hangin.
Oh, buko mo.
Hmm.
Oo.
Ay, di ko sabi.
Oh, sige.
Oh, relax, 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 relax.
Paliti po buko.
Hmm.
Yes.
Oh, paminawag na ako ba?
Sibuan da.
Ah, wala na gyud.
Asa na sila?
Hmm.
Hangin na. Ayaw na nagpislita. Kay usahay magod, nakuha ang panuhot, ang bunog na po ni sakit sa imuha, kay giduot magtagtag sa minutos.
Ayos sa atong pagkapitik.
Kani, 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 kana, panuhot man na.
Pa-repair.
Isa lang, isa lang.
Pa-repair. Diyan ka pikas, diyan ka pikas.
Oh. Dire, dire.
Oh. Timar na.
Ayaw, ayaw ni siya og kanang iduot, kay mabunog man.
Hmm.
Sir. Tagpila po na mga plus ka power.
one fifty ra. Pero di ka lugi, samad, luka, katol, perteg, lamias pamati. Ah, una na ko na uban nga plus nga. Kailangan pagduot-duot.
Ayusa, uy.
Di ka map...
Mm.
Ayusa.
Kaya, sakitan ka? Sir, di kayo, oh.
Adi naman, di man kayo.
Imong diri, oh, hapdi po. Ulcer. Kani.
Ako na sakit.
Sus, imong diri, sir, oh. Tingko-tingko, sakit na. Uric taas. Kani.
Oh, ba sakit yan.
Pastira, imong tuhod, binti, bataa pa nimo, sir, oy. Ah, naraw. Hmm, tanawa, sir, oh.
Na.
Likoy na. Kani ba, hawoy na raw. Oh, kani, oh, na, taas na kayo ni sir, oh, na. Hmm. Mo ni gout.
Uric, uric na.
Mo ginano.
Ah, gout.
Nagali mo mga kuan, sir. Ayaw kayo mo.
Na, lahi ang uric, lahi ang gout.
Di mo ni resulta.
Ah, ang gout.
Pag taas kag uric, na gitawag resulta nga arthritis dito, manghubag.
Ah.
Ang arthritis gout ni siya kana, bukog ang birada.
So,
Pila ni mo ron.
three nine.
Oh, pag abot nimo fifty, diyan na ka makabantay.
bul
Hala, tinuod yun dako na ni kayo. Lagi.
ah, ning burot na, ning burot.
Basta wa kay cleansing. Kini mo babag naman eh. Mukuan man eh kani mo mudagko ba. Okay na nga prevention better than cure. Habang wala pa sir, cleanse na ka. Muna nga ang kwarta ayo ka na ah. Kay ngano, pag abot sa time kanang imong dubol-dubol nga kwarta mo gasto gyapon ka, mabalik gyapon mo ng uban sa balay tungod sa imuhang gibati.
Oh,
Kay di man ka mohawid pag naa ka sa dulo.
Mm.
Kanang mag-alanganin na ka nga.
Madak na naman ka.
Dialysis na ka, ana, agoy ka may ka baligya tong balay sa day. Kay kuan ni. Tanawa ra ko sir. Oh. Oo.
Bawag naman na.
Na burot na.
Ay.
Bata pa kay ka sir. Muna nga soft drinks, kape, lamang loob, bawas.
wala na. Wala na ako, wala na ako.
Wala na oh.
Bawalan ako sa doktor.
Cleansing na lang ka, cleansing.
Bawalan ako doktor sa kape, halang sa sabaw. Naki maintenance ron kaning tag kwarenta isa. Kada adlaw, sa di pa mamahaw. Mapalit lang ko niyang kuan nimo.
Wala na na soft drinks, nagbibiro naman lang na.
Bawal kay gatas.
Suyop na lang.
Bawal suyop sa kuha.
Kining haplas sir, diretso na dire sa imong batang.
Ah.
Kanyo, na bugnaw kay mo likod dire. Ayaw jud mo anang patunob. Mao ra gyud akong gihangyo sa inyo.
Ako
Ah, tunog sa mga bata.
Oo.
ako magpatunog man ko.
Oh, oh, patunob ka kay kuan.
Ah, so, dili na maayo.
Pag madisgrasya lagi ang kidney sir, wa ka kay balog unsay
Oo.
Ah, matamakan, matamakan to.
porma. Matamakan tong ko niya, naa man na tay kristal.
Pisa ba ron? Namas likod na.
Mo ditso sa imong agian sa ihi ba? Di ka kaihi.
Ah, mura mo sa.
Di natural, muburot ang imong kidney. Dadon ka dito sa kuan imong pantog ba? Dadon ka sa opera. Maingon ang opera nga, dai ning kuyos naman na iyang kidney.
Kuha na, kanang
Dialysis. Mo'y nakaangin tong tunob-tunob. Ngano magpatunob man ka nga pwede magdili.
Mana?
Kini ra.
Mo may mo man kay nandang gud.
As, ayo na sir.
akong amahan ni nga na nasa una.
Oh.
Patunog niya.
Daghan, daghan, daghan kayo og kanang na, namat-an na to kahayag na di mao, ayo isunod.
Ah. Oh.
<laughs>
Gwapo na to yung ato sir, batong pagana nimo ha, bibigid Mo ano gino?
Oh, wala na to. Kato, wala na to.
Ano?
Pero ayaw paana sa mga walay
Lagi.
Pero naiuban na, di na kabalik.
Oh.
<laughs> talagsa.
Magkano na lang perminti ba?
Mo gani ayaw paana kung walay alam.
Eh.
Thank you, sir.
Mm.
Wala ko balitong ka.
Ah, plus no.
Alas.
Kani mo sir oh. Sus.
Kini kini pagkapinhaplas.
Dili ako ako na ako ara, plus pa.
Haplas ra. Di dili sa ko kay wala ko'y kuan ron.
Pero kani mo ha ba? Uric lami kay na sir oy.
Budget sige lang.
Ako ako kuan be one fifty.
O kana na.
Ako na mo one fifty.
Ay, ang fifty na sa.
Oh, kani mo ani oh. Sa plus.
Ayo ayo ayo. Kuan na sa ako kay wala po kay budget ani ron.
Okay.
Ano na ko sir?
Okay.
Kay kinahanglanon ako ni ba?
Oo.
Lista sa pabay.
Oo, sige sige.
Simbra man kani atong reject kan.
Oh, uyog mo na na sir.
Ah.
Para ma-mix.
Tagagamit uyog, moro na second.
Dapat amo rin ko ano ning kuan YouTube nimo.
Mm.
Okay ra ba manginan sir?
Ah, wala.
Okay ra.
Ang pinaka ano na niya sir, pwede ka maligo niya, wala problema.
Ayusan kong pamati itong pagkuan ba pag ano.
Unya pwede ka mo kontak-kontak ani ug kanang oy, kano sa ka malik koral.
Katong imong YouTube channel, mao na to siya.
Comment ra ka diha.
Makita nimo.
Ah, comment lang no.
Pero dili ko on call, ha?
Makita nimo. Ah, katong imong YouTube nga gihatag ba ma okay to perminti to.
Ah.
Oo, na naman to siya, makita naman ka dito. Kani, makita naman ka dito sa YouTube. Ang imo, imo ito.
Pila imong kuan, membro pod, pila pa imong kuan?
Membro.
Ay mo I mean nagkuan sa mo aron ba? Pila sa kadaghan?
Ah, nana ka kwan sir, ang viewers nako mag two milyon na. Milyon na ba ako ani?
Unsay masulti
Ano sweldo na kani?
Nya ang ako ang subscriber oh, mag mag fifteen
bay unsay masulti nimo YouTube na.
Ay,
thousand.
Andy boy, Andy boy.
Unsay masulti nimo unsay mo?
Natanggal ang lusay.
Okay yung pamati nako.
Okay, okay, thank you kayo.
Ah, sige, salamat kayo.
Salamat sa libre ko sir.
Subscribe, like, and share lang.